Apat ang nasawi at dalawang sugatan sa gumuhong retaining wall ng itinatayong dalawang palapag na bahay sa Antipolo, Rizal. Inaalam na ng otoridad kung may pananagutan ba sa insidente ang kontraktor ng proyekto. Si Bernard Ferrer sa detalye.
Kita sa kuhang video ng De La Paz Radiocom Group Fire and Rescue Volunteer ang manong-manong paghuhukay para makuha ang mga construction worker na natabunan ng lupa. Pasado alas tres ng hapon nang mangyari ang insidente sa Fairmount Hills Subdivision, Barangay De La Paz, Antipolo, Rizal. Sa investigasyon ng Antipolo City Police, aksidenteng gumuho ang retaining wall sa itatayong dalawang palapag na bahay. Inabot ng dalawang oras ang rescue and retrieval operations kung saan nakuha ang wala ng buhay na katawan ng apat na construction workers. Habang nailigtas ang tatlo pang biktima kung saan dalawa ang sugatan na nagpapagaling sa Quirino Memorial Medical Center sa Quezon City.
Natural lang to, yung kasi, di ba previously, nag-uulan, siyempre lumambot yung lupa, kaya aksidente gumuho.
Inaalam ng mga otoridad kung may pananagutan ang contractor ng proyekto bagamat may kaukulang building permit ito. Nangako ang Antipolo L G U na tutulong sa mga biktima. Inirekomenda rin nila na isama ang construction methodology sa usapin ng building code upang matiyak ang public safety.
Karaniwan, doon po nagkakaroon ng, ano, ng problema. Dahil kung titignan lang natin po yung plano per se, hindi pa natin siya ma- nag-gauge kung may mga deviations kasi wala pang actual structure kasi naghuhukay pa lang sila eh.
Nanawagan din ang Antipolo L G U sa publiko, lalo na sa construction site, na sundin ang safety precaution upang maiwasan ang aksidente. Bernard Ferrer para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.